Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, mao ni ato ang siding sa M C B speaker box nga atong gibuhat. Mao ni mga boss, yang sukod ni mga boss twenty-four by thirty-two. Nya sa gikaingon ko na mga boss sa akong mga videos, sa akong gipang videos gipang upload nga basta inani gani nga mag-layout na ta og mga pisa sa mga cabinet or kini speaker. Mao ni ang siding mga boss, mao ni nga atuan ning gitapot ning upat. Nya atong painalog sukod og limpyo nga sa, sa sakto niya nga sukod. Then pagkahuman mga boss, ato aning layoutan ng babaw ang usa ka side para ang mga pisa sa mga iyang mga division atong makat. Dili kay atong simbolon niya, hindi ko magsimbol, atong sukdon kung pila yung sukod atong katon niya atong itaod. Yan yung magtaod sa uban nga sa uban nga pisa, hindi ka taod na to, magsukod na sa laing area, putol na sad taod. Ang atoa mga boss, atong layouton tanan sama ani nanantay layout sa mga division, ato yun siyang layouton para ang mga pila ka buok division, pila buok pisa ato siyang ikat. Nya kini mga boss, duha man ni ka speaker, taga pisa ni taga usa, duha na nimo cut daan para ditso-ditso na ang trabaho mga boss. Sa gikaingon nako mga boss, na ako'y mga video uban makit-an, dili wala ko magpanam, wala ko manaway nila, basta kaya kung nakita nila nga ilang simbolo ng speaker nga wala pay nakat nga pisa. Kini kuman nagsimbol ilang sukdon, dayon ikat nila, ila pong itaod, dayon sukod na pud sila sa area nga pisa, ila na po ikaod, itaod. Kini atoa mga boss, ditso-ditso niya atoa mga boss, ato aning pag human layout mga boss, nalayoutan nato na, nalayoutan na nato. Then paghuman atong bagisan si kilid sama aning gibuhat nako mga boss, para mauna na siya sumbanan sa tanan, para inigtangtang ani natay natay marking sa kilid, mao na natong bagisan para sa atbang sa duha. Kaya mag-atbang-atbang man niya itong layout.
Nya kining plywood ato mga boss, ato pod ning gibali-bali. Duha ka bali, duha pod ka bali nga side para inig tangtang ani akob siya. Dili nimo ipareha nimo ang kuan mga boss, ang iyahang kanang iyahang naong. Ang naong babaw nya ilut-od nimo upat, di kay naong tanan ilut-od nimo. Naong duha, then balihon ang duha para mabali-bali siya inig kuan mga boss, inig taod nato. Mao to mga boss, mao to layout nato sa iyahang division. Kuan to ka layout mga boss, murag kuan ka buok, lima to ka division didto atong layoutan. Aw unom. Nya kini mga boss, mao ni iyahang babaw ug ubos. Kini wala di wala man ni layoutan, wala man ni siya bagis, pero atoan yung limpyohon para para sa, sa sakto nga sukod magpareha jud siya tanan, di ba? Kay imo man gisumpot, kung madiferensya sa gamay, di pareha siya diferensya tanan. Di kay babaw ubos ang usa, di diferensya niya ang babaw sakto. Di inig inig bungbong mo luyo, di ang sakod ang sukod sa babaw sakto, ang ubos kuan gamay. Mao na nga atong layouton tanan pareha. Mao siguro nang uban mga boss nga ilang simbolon mahadlok sila nga ma ila, ilahang makat, ang ilahang makat makuwang. Wa pud ta ka siguro, basta kay mao pud na akong nakuha ako na hanunaan. Kay way mamahadlok sila kuan. Mao na siyang layout mga boss. Diha na ta maglandi sa sukod. Nya ang mga cut ani dinhi mga boss, mga kuan, mga mga urabis. Na mga forty-five degree, eighty degree, ninety. Ah, wala na siya ninety mga boss. forty-five, then kuan murag nine sixty. Okay ni mga boss, oh, kini siya. forty-five ni nga cut. Mao na siya mga boss. Ah, taga usa ka pisa duhaon mo ka cut kay duha man itong simbol, duha man itong kuanon, simbolon. Mao ra nakakuti aning M C B box mga boss kay ang iyahang mga division sa tubangan naa man goy mga orabis pareha sama ni. Pero di lang pud ta maglisod kay naa man tay circular, dali ra pod.
Ya, importante sa atong natay layout mga boss kay naa man siya mga urabis didto na didto na to mabagisan bitaw og unsay unsay iyahang pagka forty-five ba, thirty-five ba, sixty-five ba iyahang cut. Bintahan na layout. Mao ra ni siya diskarte mga boss sa inani nga buhat. Kinahanglan layouton jud nimo para makita jud nimo sukod sa iyahang sukod sa cut niya. Hindi pud ta mo dili pud malangay kay eh, ngano kay imo man nakatanan kay imuha na simbol kay simbol. Nya lahi pud mi mga boss, mo simbol mi ginani ang uban unahon man ang siding. Kami mga boss unahon namo ang division og og lansang kay para maka-penetrate og glue. Kay unahon nimong frame di naman kami penetrate ang glue na kay imuha namang ihalop. Kinahanglan nga unahon nimo ang mga division kay imuha makatarong kag glue, makalansang kag tarong. Tapos nighuman sa divis sa mga division porma na ang siding na pilit para ang imong glue makabutang jud kag glue pirmi. Nung ka atong imong ihalop di na kakabutang og glue. Mao na diskarte mga boss sa ako ara po nang sa mua ara po nang diskarte. Pero sa uban og diha ra pud nila kutob, diha pud nila nakita. Oh, depende na nila og masuon sila ani, mas maayo. Daghang salamat mga boss. Abangan sa pag.